Dalawang Katuruan sa Bibliya. Mula sa kasulatan na tinawag na Bagong Tipan ng Biblia, nagkani-kanya sila ng ipinangaral na katuruang pangkabanalan na nagpapahayag ng di pagsang-ayon sa tinitindigang biblikal na aral ng bawat isa. Gayon nga mula sa nag-iisang aklat o nag-iisang Biblia ay hindi na yata halos mabilang ang naitatag na samahang pangrelihiyon na nagtuturo ng iba't ibang katuruang pangkabanalan. Dahil diyan, mula noon at hanggang sa ngayon ay hindi kakaunting tao sa kalupaan ang nakaranas ng malabis na pagkalito. Tiyak na may maling unawa ang karamihan na sukat ikatisod o kaya naman ay may malaking kakulangan ang marami sa hinihinging masusing pananaliksik sa mga antigo at banal na kasulatan. Ano pat iyon ay naging kadahilanan upang ganap na ikatisod ng hindi kakaunting tao sa kalupaan. May nag-iisang ang dahilan kung bakit saan man at kailanman ay hindi kinasumpungan ng pagkakaisa ang mga mangangaral ng salita mula sa hindi matapos-tapos na tuligsaan at maaanghang na palitan ng mga pilipit na pahayag ay gaya nila ang mga mababangis na pangil sa ilang na sa araw at gabi ay nagsasakmalan sa isa't isa. Sapagkat marami ang hindi nakakaalam na sa kabuuan ng Bagong Tipan ng Biblia ay may dalawang dako ng kamalayan o katuruan na nagpapahayag ng kani-kanyang matuwid. Yan ang tampok na usapin sa pahayagang ito na lalapatan namin ng kaukulang paglilinaw. Ano nga ba ang dalawang katuruan na nararapat maunawaan ng lahat sa Bagong Tipan ng Biblia? Ang una ay ang kamalayang Hudyo na kinabibilangan ng mga propeta, ng Kristo, ng mga hari at ng buong sangbahayan ni Israel. Kabilang diyan si Jesucristo at ang 12 alagad ng Espiritu ng Diyos na sa kapanahunang iyon ay masigla at makapangyarihang naghahari sa kanyang kabuuang pagkatao.
Ang tinitindigang aral pangkabanalan ng unang dako ng kamalayan ay ang banal na tanak ng Diyos na sa ngayon ay kilalang kilala at tanyag sa katawagang Lumang Tipan ng Biblia. Batay sa kasulatan ay maliwanag na ang ipinangaral na katuruan ng sariling bibig ni Jesus sa kapanahunang iyon ay ang Ebanghelyo ng Kaharian gaya ng nasusulat.
At nilibot ni Jesus ang buong Galilea na nagtuturo sa mga sinagoga nila at ipinangangaral ang Ebanghelyo ng Kaharian at nagpapagaling ng lahat ng sari-saring sakit at ng lahat ng karamdaman na nasa mga tao. At ipangangaral ang Ebanghelyong ito ng Kaharian sa buong sanglibutan sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa. At kung magkagayoy, darating ang wakas.
Maliwanag ngang binibigyan diin ni Hesukristo at pinatototohanan ng mga salitang nangagsilabas mula sa kanyang bibig na tanging ebanghelyo ng kaharian o katuruang Kristo lamang ang ipangangaral na katuruang panglangit sa buong sanglibutan. Maliban diyan ay wala na ngang anumang aral pangkabanalan pa na maaaring tangkilikin, itaguyod at sundin ng lahat. Ano pa tungkol sa katuruang Kristo at kautusang Kristo ay may mahigpit na babala ang saksing si Juan na sinasabi,
Ang sinumang nagpapatuloy at hindi nananahan sa aral ni Kristo ay hindi kinaroroonan ng Diyos. Ang nananahan sa aral ay kinaroroonan ng Ama at gayon din ng Anak. Ang nagsasabing, nakikilala ko siya at hindi tumutupad ng kanyang mga utos ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya.
Gayon niyang mahigpit na ibinababala ng nabanggit na mga talatang iyan na ang sinumang hindi mananatili, hindi maninindigan, hindi tatangkilik at hindi susunod sa katuruang Kristo o sa kautusang Kristo na ipinangaral at iniutos ng sariling bibig ni Jesus ay nakakalungkot na malaman na sila pala ay hindi kinaroroonan ng Diyos. Ang sinuman na nasa gayong kakatuwang kalagayan sa makatwid ay hindi kinalulugdan ng Diyos at ang taong iyon ay tunay ngang kasuklam-suklam sa kanyang paningin.
Ang pangalawa ay ang kamalayang Hentil na kinabibilangan ng mga tauhan na gaya nila Pablo, Lucas at Marcos. Palibhasa nga'y isa man sa kanila ay hindi kailanman naging saksi o eyewitness sa kasagsagan ng ministeryo na ginampanan ni Jesucristo sa buong sangbahayan ni Israel. Kaya wala silang anumang nailahad na kaganapan sa buhay niya na kanilang sinaksihan, kundi ayon lamang sa nadinig nilang kwento mula sa salit-saling sabi ng mga tao. Sa pagpapatuloy, ang pangalawang katuruan sa Bagong Tipan ng Biblia na tinutukoy sa pahayagang ito ay ang kamalayang Hentil o ang katuruang Hentil na bantog sa katawagang Ebanghelyo ng di pagtutuli. Ang aral na itinuturo ng doktrinang pangrelihiyon na iyan ay ang mga samot-saring aral na kinagisnan ng mga Hentil ng kalakhang Europa. Hindi nila sinasang-ayunan ang mga aral pangkabanalan na masusumpungan sa balumbon ng banal na tanak ng Diyos. Sila'y likas na walang kautusan at dahil diyan ay hindi sila kailanman nagpasakop sa mga kautusan na mahigpit na ipinatutupad ng kaisa-isang Diyos mula sa limang aklat ni Moises. Lingid sa kaalaman at unawa ng marami, ay pinaghalo ng mga Hentil na gaya ng bigas at buhangin ang katuruang Kristo at katuruang Hentil. Yan ay nagbunga ng madaming salungatan ng aral at pagkakabahabahagi sa paninindigan ng marami. Palibhasa nga, ang mismong mga aral na iyan na nasusulat sa Bagong Tipan ay ganap na nagsasalungatan sa isa't isa. Yan ang kinauuwian nitong hayagang paghihimagsik ng katuruang Hentil o nitong ebanghelyo ng di pagtutuli sa mga dalisay na aral pangkabanalan na masusumpungan sa katuruang Kristo o sa ebanghelyo ng kaharian. Yan ay katunayan lamang na ang kalipunang Hentil ay hindi kailanman sinang-ayunan ang pinaninindigan ng aral pangkabanalan ng mga anak ni Israel. Itong si Jesus, palibhasa'y isang lehitimong Hudyo, ay hayag at ganap na tumatangkilik sa mga dalisay na aral pangkabanalan na masusumpungan lamang sa balumbon ng Lumang Tipan ng Biblia.
Sa pangalawang bahagi ng expose na ito ay ihahayag naman namin ang mga aral ng katuruang Hentil na lubhang naghihimagsik sa mga dalisay at sagradong aral pangkabanalan na nilalaman nitong Ebanghelyo ng Kaharian o ng Katuruang Kristo, at saka pa lamang mauunawaan ng lubusan ang kaisa-isang kadahilanan kung bakit saan man at kailanman ay hindi naging iisa ang unawa at pananaw ng mga mangangaral sa iba't ibang denominasyon ng Kristyanismo sa buong kalupaan. Kamtin nawa ng bawat isa ang masaganang pagpapala ng kaisa-isang Diyos ng langit at ng lupa. Hanggang sa muli.